What's up mga katiktik? At ayan nga, nasa biyahe na naman tayo. Tara! So what's up mga katiktik? At ayan nga, nasa biyahe tayo papuntang L U. Bali nahada na naman tayo ng mga tropa natin na sumama sa kanila. Dahil hindi nga tayo madalas nakakapunta ng L U, eh sumama na rin tayo sa kanila. Bali kapag nakarating ako ng La Union nito, eh pangalawang beses ko pala makapunta rito. Makalipas nga ng ilang oras na biyahe namin, eh, nakarating din kami dito. Bali mag-i-stay kami dito mga katiktik three days and two nights. Pagdating pa nga lang namin dito, sinimulan na kagad namin tumagay. Hindi ko na nga namalayan, sa sobrang saya ko, eh, nakalimutan ko na mag-video para sa vlog ko. Kaya hindi ko na rin na-videohan yung mga naganap nung unang gabi namin. Pero ito talaga yung pinaka na-videohan ko, yung kinabukasan na. Inabot na pala kami ng umaga sa kakatagay at lima na lang kami naiwan. At ayan nga, si Kuya John Raymond nagpabida na. After nga namin maubos yung natitirang alak sa bote, eh nagpahinga na rin dahil ilang oras na lang yung tulog namin at gagala na rin kami. Bali unang destination nga namin eh, dito sa may Baluarte. Pagkababa nga namin ng sasakyan eh, parang gusto na rin namin kagad bumalik. Gawa na sobrang init din talaga. Grabe, hindi kinakaya talaga ng balat ko. Pangiti-ngiti na lang ako niyan pero sobrang init na init na ako.
Oh!
Eh, drone yarn. Bale guys, meron nga pala dito mga kabataan na nag-o-offer na parang drone shot gamit yung cellphone nyo. So far goods naman kahit magbigay lang kayo kahit magkano pang merienda nila, ganun. Syempre nakakapagod din naman yung effort nila, no? After nga namin dito sa Baluarte, dumiretso na rin kaagad kami sa may kakainan namin. Medyo late na rin kasi kami umalis kaya inabutan na rin kami ng tanghalian. After nga namin magtanghalian, eh, dumiretso na rin kaagad kami sa next stop na pupuntahan namin. Bali naisipan talaga namin dito guys, sa second day namin kami gagala. Tapos yung third day namin is pahinga na lang talaga. Bali next stop namin dito sa Bato de Luna.
So yun guys, dito kami sa may Bat Bato de Luna. Luna?
True. Ewan ko sa inyong dalawa magtropa. Sulat naman na dyan kung nasan kayo, hindi nyo pa rin mabigkas pareho. Bale guys, pagdating nyo dito, mag-ready lang kayo ng pang-entrance nyo. Halagang one hundred fifty pesos per head. So far goods naman, pero medyo mahal yung one hundred fifty pesos per head. Tapos pagpasok mo lang naman dito, eh, ito lang naman din ay makikita mo. Kaya para sa akin medyo pricey rin talaga. Kaya sa mamabash sa akin dyan dahil doon sa sinabi ko, eh yun talaga eh, yun talaga yung napansin ko. Medyo mahal din talaga yung one hundred fifty pesos. Tapos ang makikita mo lang naman dito, puro bato na itsura ni Junjun. Eh, nakikita ko rin naman sa akin yan eh. Pares lang naman ng itsura, pares lang din naman ng hugis. After ko nga maikot tong place na to, eh dumiretso na rin ako agad dun sa may entrance. Gawa na meron na nakitang bilihan dito. So far sa pagpunta ko dito, ito lang talaga yung pinaka nagustuhan ko. Ah, medyo mura din kasi talaga yung fruit shake nila, tapos napakasarap din naman talaga. After nga namin dito, eh dumiretso na rin kagad kami sa next stop namin. Pero bago nga kami dumiretso dun, eh nag-stop over muna kami dito para mag picture picture. Eh, feeling artista na naman yung mga taga Manila. After nga rin namin dito, dumiretso na rin kami dito sa Imuki. Bale guys, kapag pupunta nga pala kayo dito, mag-ready lang din kayo ng fifty pesos per head para sa entrance. So far good sa akin kahit fifty pesos lang yung entrance, eh napakasulit din naman talaga. Yung tipong pagpasok mo, ang dami mo kagad makikita ang tiyanggian dito na pwede mong bilhan ng mga souvenir mo. So far nag-enjoy ako dito sa Imuki, gawa na marami na rin talagang bilihan dito, tapos may enjoy mo rin talaga yung beach. Tapos kung wala ka dalang pagkain dito, hindi ka rin magugutuman, gawa na marami rin talagang bilihan dito. Tapos pagdating mo dito sa Imuki, napakaganda rin talaga ng buhangin nila dito.
Kumbaga kapag andi dito ka ay para ka na rin talaga nasa Boracay. After nga rin namin ma-enjoy yung view dito, naisipan na rin namin bumalik doon sa pinag-i-stayan namin at ipagpatuloy yung naudlot naming inuman.
To.
Kaya kinagabihan ay naglakad-lakad kami para maghanap ng maiinuman. Kaso gay olat, sobrang daming tao.
O.
Kaya mas minabuti na lang namin na bumalik doon sa pinagtuluyan namin at doon na lang uminom. Syempre last night kaya in-enjoy na lang din talaga namin. Tamang chill, tamang pahinga lang. Kinabukasan nga, muntikan pa kaming hindi makauwi.
Uwi.
Gawa na yung driver namin eh hindi niya na maalala kung nasa niya nalalagay yung susi niya. Nag-enjoy din talaga kasi si kuya sa last night namin. Buti na lang talaga may spare key si kuya sa loob ng sasakyan niya. Ginawa na lang namin ng paraan para mabuksan yung mismo sasakyan. Dahil sa awa ko nga kay kuya, nakita ko yung effort niya para lang mabuksan yung sasakyan.
Na.
Eh minabuti ko nang kunin yung susi sa kanya at ipag-drive na lang muna siya.
Siya.
Medyo nakita ko rin talaga kasi na sobrang init doon sa pwesto ng sasakyan. Alam kong hirap na hirap siya mabuksan lang yung pintuan nito. Yun lamang, hanggang sa muli.